Nararamdaman ko na naman yung lamig dito sa Heman Park. Presko talaga rito eh. Masarap tumambay dito kapag summer na. Mga Pinboy, tapos na tayo magpapawis, tapos na tayo mag-exercise, at papasok na tayo sa trabaho ko. Ay mga Pinboy. Yo, what's up mga kapinboy? Panghapon tayo ngayon, alauna. Ang oras ngayon ay 10:50. Dadaan tayo ng gym ngayon. At pagkatapos nun, isang oras lang tayo doon. Diretso na tayo pasok sa trabaho. So ay mga kapinboy, napakalamig dito ngayon. Mag alas 11 ng umaga. Ang lamig, grabe. So punta na ako ng bus stop, bus 362 mga kapinboy. Ganda yung sikat ng araw. Pero <laughs> eh, sinisipon-sipon na ako sa sobrang lamig talaga. Grabe yung lamig. Ang hirap gumalaw, ang hirap kumilos. Pero ang ganda ng sikat ng araw. So yun, mga kapinboy, nandito na ako sa Clinton Roundabout dito sa Manurewa. Ayan yung malaking roundabout dito. At pupunta na naman tayo doon sa bus stop malapit sa McDonald's. Gaya nung nakaraan, doon tayo nagantay. Dahil nakikita natin yung oras doon. Bus 362 yung sasakyan natin papuntang MIT. Ay, bilis-bilisan ko lang at 10:55 yung daan ng bus mga kapinboy. 10:50 na ngayon dito. Parang ano eh, parang nagyayelo yung paligid dito eh. Ang lakas ng sikat ng araw. Pero sobrang lamig talaga. Ramdam mo. Grabe. Ay mga kapinboy, nandito na tayo sa roundabout. 10:55 yung daan ng bus 362. So may 5 minutes pa tayo. Punta na tayong bus stop. So yun, diretso ako pasok ng trabaho mga kapinboy.
At uwi natin mamaya 10 o'clock na ng gabi. 1 to 10 tayo ngayon. Pero kailangan makapag-exercise, isang oras lang. Daan muna tayong gym. Kaya inagahan ko, nag-almusal ako ng maaga. Ayun mga kapinboy, papunta na ako ng bus stop at may mga nag-aantay rin doon na pasahero. So, bilis-bilisan ko lang. Dahil po baka malagpasan tayo, sayang. Anong oras na ba? 10:53, malapit na mga kapinboy, takbuhin ko na. Mabilis kasi yung biyahe ng bus 362. Wala nang shortcut-shortcut na marami. Yun oh. Yun. Tawid, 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 tawid. Yun. Mga kapinboy, nandito na ako sa bus stop. 2 minutes na lang yung bus 362. So, malapit na. Alright, antayin na natin. Ito yung McDonald's mga kapinboy. Katabi lang ng bus stop dito halos. May mga kasabay din akong pasahero. Ilang minuto na lang. 1 minute. Lapit na. Lakas ng sikat ng araw, grabe. Pero yung lamig, nanonood din. Sobrang lamig. Antay lang namin yung bus. Daan lang ako ng gym. Papawis tayo ng konti, kahit isang oras. Diretso pasok. Uwi natin alas 10 ng gabi. Yan yung routine ko, halos araw-araw ganun. Sinisipon-sipon na ako sa lamig, grabe. Whew. Mga kapinboy, wala pa rin. Lapit na. Ay, dyan ako namimili ng ulam minsan, no? Pack and save. Mukhang ito na, nandito na mga kapinboy yung bus. Sasakay na ako papuntang MIT. Ito na. Yun.
Makasakay na tayo. Mga Pinboy, biyahe na papuntang MIT.
Te huarahi o Roscommon mā te ara hāngai o Charlotte.
Roscommon Road, Charlotte Avenue.
Te huarahi o Wordsworth mā te huarahi o Roscommon.
Wordsworth Road, Roscommon Road.
Te Tiriti o Pallant.
Pallant Street. John Walker Drive.
Te Ara Ake o John Walker.
Te huarahi o Weymouth mā te aratere ki Auckland.
Weymouth Road, Cleveland Place.
Ang bilis ng biyahe, nandito na kagad sa Manurewa Interchange mga kapinboy. 7 minutes lang mula nung pag-alis namin, nandito na kagad.
Te huarahi.
In Christchurch, I met sergeant in Nelson. Also, I met some of the guys here in Auckland. But I'm trying my best to some vacation and traveling around the next few weeks. So meet you guys.
Dire-diretso na to, tapos kaliwa ng konti. Yun na yun, Westfield, tapos MIT.
This is Laura's team, this is Abhishek's team, this is Matthew's, this is Reggie's, and that's you guys need to pay incredibly leadership together. I very rarely they come in so we is that usually things we get stuck. But that's going to change. Jump in as much as we can.
Malapit-lapit na mga kapinboy. 11:15 dito.
That's what we want, right? We don't want 40% land contributing 60% of the results and rest of the region looking on us, and then we let where they go, right? Some of the people from yesterday or day before yesterday are making me but honestly, As soon as we get to the I tell you, social media planning today, it's about nine different directions, right? Say I and social media. You have as soon as we talk and we do it, surface it does quickly. Agreed, Sahil? Which Sahil are you talking to again?
Te kainga ngatahi o Manukau.
Manukau Bus Station.
Nakarating na tayo mga kapinboy. Nandito na tayo sa Manukau Bus Station. 11:20 mga kapinboy, 20 minutes ang biyahe. Paunahin natin sila mga kapinboy. Sarap. Thank you.
Walang tao masyado yung bus station. Tanghaling tapat, 11:20 mga kapinboy. At tatawid na tayo ng Hayman Park papuntang fitness. Yan yung aking gagawin ngayon. Pagkatapos ng fitness, diretso pasok sa trabaho, alauna. So may isang oras pa tayo mga kapinboy para magpapawis. Ayun, nandito na ako sa MIT mga kapinboy, dito sa Manukau Station. Tawid lang tayo ng Hayman Park. At diretso tayong fitness. Tagal. Yo mga kapinboy, nandito na tayo sa Hayman Park. Mga estudyante rito sa MIT ngayon. So meron tayong isa't kalahating oras para magpapawis. Ayos. Tapos pasok na. Nararamdaman ko na naman yung lamig dito sa Hayman Park. Presko talaga rito eh. Masarap tumambay dito kapag summer na. Mga ganitong park, ang sarap tambayan. Kaso yung summer nila rito parang malamig pa din eh. <laughs> Mas lamang pa rin yung lamig eh. <laughs> Lalo sa gabi.
Ang daming trolley na naman dito. Ilalaglag na lang sa tubig. Tapos na yung day off natin, Miyerkules, Huwebes. Nagpahinga ako maghapon. Nagpahinga lang ako sa bahay, hindi ako umalis. Anong nakaraan pala, nung isang araw nag-gym pala ako. Pero kahapon, Huwebes, pahinga lang ako maghapon. Talagang pahinga. Talagang ano lang, pahinga lang ginawa ko. Yun mga kapinboy, ang ganda ng Hayman Park. Maaliwalas ngayon. Bagamat malamig. Malamig dito talaga pero napakaganda at maaliwalas pa rin. So yung mga kapinboy, nandito na tayo sa Hayman Park. Tawid tayo rito, punta tayo ng fitness. Masaya na ako sa ganitong routine ko araw-araw. Yung papasok, dadaan ng gym, exercise, papawis, tapos diretso pasok. So nag-enjoy na ako sa ganun araw-araw. Tapos siyempre may pahinga rin naman. Kailangan samahan natin ng exercise yung ating lifestyle dito sa New Zealand. Yan, kailangan may papawis. Tsaka alagaan natin yung kalusugan dahil mahirap magkasakit, lalo na mag-isa lang tayo dito. So yun yung ginagawa ko mga kapinboy. Minsan nakakatamad dahil sobrang lamig. Nakakatamad bumangon. Kagaya ngayon, napakalamig ngayon. Alauna papasok ko pero kailangan kong pumasok ng maaga. Kailangan kong umalis ng maaga dahil kailangan natin isama ang exercise sa buong araw natin. So ayan mga kapinboy, enjoy naman. <laughs> $24 weekly yung bayad ko sa gym. Kusa nang kinakaltas sa ATM ko yung bayad ko doon sa fitness cartel. Automatic na yung kinakaltas nila tuwing Miyerkules ng umaga. Kasi sweldo namin Martes ng gabi o ng hapon. So ang kaltas naman ng fitness cartel sa akin na $24 ay Miyerkules ng umaga mga kapinboy. So ayun, ang ating araw-araw na buhay dito sa New Zealand. Sinama na natin yung pag-exercise. At syempre kailangan nating alagaan ang ating kalusugan.
Ay mga kapinboy, oh, ang Hayman Park. Tatawid na ako dito sa Lambie Drive. Tanaw ko na nga yung Fitness Cartel, oh. Dire-diretso na tayo dyan. Tapos stretching, buhat-buhat ng konti, papawis. May shower room din dyan. So makaligo pagkatapos, tapos diretso na pasok sa trabaho at simula na ng bakbakan mga kapinboy. So, tawid lang ako dito sa Lambie Drive. Yun, pwede na. Yun, pwede na rin dito mga kapinboy. Diretso na tayo. Yun. Ayan mga kapinboy, punta na tayong Fitness Cartel. Ihanda na pala natin yung ating pang tag on dun sa pinto. Asan na ba yun? Yung ating ano, access dun sa gate. Ay, access dun sa, ito yung access natin dun sa pinto. Ang binigyan tayo nito. Lahat naman binibigyan kapag ka member ka na sa kanila. Sarado ko lang to. Eh, asan na yung card ko? Sarado natin to at ayan, ipasok na natin yung card natin. Nagpa-load na rin ako kahapon yan ng $20 sa online lang naman yung bus card ko. Budget ko na yon sa isang linggo. Pag kinakapos minsan, dinadagdagan ko ng 10. Minsan inaabot ng $30 yung aking bus card sa isang linggo. Minsan 20. Kasi minsan hinahatid ako. Right mga kapinboy, nakahanda na to. Access natin sa pinto, pasok doon sa Fitness Cartel. Tapos, ayan, nandito na ako sa time zone. Zone Bowling, Fitness Cartel. Papasok na tayo at makapagpapawis. Ngayon ko lang napansin to, parang may bakod na kami. May bakod na yung Zone Bowling. May bakod na rin yung Fitness Cartel. Ito. Dati wala to eh. Wala to nung nakaraan. Ayan, linagyan na nila. Alright mga kapinboy, pasok na ako sa Fitness Cartel.
Good morning. Ayan, dito na tayo mga kapinboy. Bihis na tayo, tapos simula na. Ay mga kapinboy, ready na tayo. Ito na rin yung ating tubigan. Yung mga kapinboy, tapos na tayo magpapawis. Tapos na tayo mag-exercise. At papasok na tayo sa trabaho ko. Ay mga kapinboy. So mag-aalaw na na rito. 12:50 mga kapinboy, may 10 minutes pa tayo. So pasok na tayo. At kita-kita tayo pag uwi ko mamaya.
8 hours later.
Yung mga kapinboy, nakalabas na tayo ng trabaho. 10 o'clock na ng gabi mga kapinboy. At yung isang kasama ko si Ryan ay nag-offer sa akin na ihatid ako sa bahay. Ayan, nakatapos na naman tayo ng isang araw mga kapinboy. Inaantay ko lang si Ryan, palabas na. Ihatid ako hanggang bahay. Sakto, ang dilim ng Heman Park. Ayan yung fitness cartel. Ayan, nakapag-exercise tayo kanina ng isa't kalahating oras. Bukas uli. Wala pa din. Tagal ah. Ayan na, palabas na siya. Ayan na siya, ayan na siya. Alright. Uwi na.
So this car is really low.
Yeah, lower.
So it scrapes a little bit, but it's fine.